Hoy, Baysok!
Ay, pait naman itong kape na ito.
Hindi ka pa tapos magkape, Baysok?
Hindi pa. Kahit
Pagkatapos mo, linisan na itong ano, itong flooring kasi pipinturahan natin. Para maagap matapos mamayang hapon, uulan na naman eh. Hindi na matatapos yan.
eh, malamig pa yan, eh, basa-basa pa nga yan eh.
Kaya nga para malinisan, para pag ano ng init, wala nang tubig, mabilis matuyo.
Ay, hali. At ano,
Mag-aasikaso na ako ng pintura para dyan.
tapusin ko lang yung ano, tapusin ko lang itong kape ko.
Kasi tuwing hapon umuulan, hindi natin natatapos katulad niya, no?
Kaya nga, kagahapon na ba, yak. Sayang lang yung ano, pagpapatuyo ko diyan kagahapon.
Sige na, sige. Magkakaroon na ako ng pintura.
Ale.
Hoy, Baysok!
Ano?
Ano mo dyan?
Kakape. Alam mo na mga ba, hindi ka mo nakakape?
Kanina ka pa dyan ah. Oh, dyan ka.
Sis.
Nagbawas eh.
Nagbuwas eh.
Bakit?
Baysok.
O ano, nagkakape, bakit?
Ah.
Aga-aga, nagkakape pa nga.
Kanina pa yan dyan.
Kaya natin.
Oh.
Magalit yan.
Ha?
Magalit.
Hindi ka magagalit.
Hmm?
Ano?
Bahala kay kupas mo.
Alam mo ginawa niya sa akin? Naligo ako dun. Sinabuyan ako ng mainit.
Ano yan? Ano gagawin mo?
Ito.
Babuyan mo.
Oo.
Bahala ka. Tara.
Ano ba yan, pre?
Kalbo! Ito!
Walastik naman kayo, aga-aga naman yung ginagawa nyo na yan.
Ano ba ngayon?
Ito, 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 ito!
Gumanti lang ko kahapon sa'yo.
Nagkakape pa ako eh.
Ito! Pagsabihin mo!
Ano bang ginawa mo kahapon sa akin? Ha?
Ginawa mo sa akin kahapon ka ngayon.
Oh, quits na tayo.
Eh, ang aga-aga pa naman nagkakape ako. Wala ka naman sa ayos, kalbo eh.
Bawian mo!
Quits na tayo.
Para ka naman palaging nakakalbo eh.
Bawian mo!
Na.
Sa tubig ko, tubig!
Para kang...
Kahapon anong ginawa mo sa akin? Ayos ka.
Eh, ang aga-aga naman yung ginawa mo na yan.
Maligo ka na doon.
Bawian mo, bawian mo! Bawian mo!
Kanina ka pa dyan.
Sapatos si Timo.
Kanina ka pa dyan eh.
Kanina, eh, siyempre nagkakape ako. Pag nagkakape nga kayo, hindi kayo pinakikialman eh.
Eh.